Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Nang ika-6 na buwan na ng pagdadalang tao ni Elizabeth, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. "Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos," wika niya. "Sumasa iyo ang Panginoon. Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki, at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan." "Paanong mangyayari ito gayong ako'y dalaga?" tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, "Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam ng lahat na siya'y baog, ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan at ngayoy ika-6 na buwan na ng kanyang pagdadalang tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos." Sumagot si Maria, "Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi." At nilisan siya ng anghel. Pagsasadiwa. Paanong mangyayari ito gayong ako'y dalaga? Gaya ni Zacarias, nagtanong din si Maria ukol sa magandang balitang hatid sa kanya ng anghel. Bakit hindi rin siya napipi? Bakit naging iba ang tugon ng anghel sa kanyang pagtatanong? Una, hindi pagdududa kung totoo ba o hindi ang pinagmumula ng katanungan ni Maria. Hindi siya humingi ng katiyakan o ng tanda para siya maniwala. Nananalig na nga si Maria sa balita. Ikalawa, kung sususugan ang sinabi ni San Anselmo na ang theology ay pananampalatayang naghahanap ng pangunawa, si Maria na ang unang theologian sa tradisyon ng mga Kristiyano. Maipaliliwanag ang pananampalataya dahil may katwiran at lohika ito.
Ang pag-unawa sa mga pangyayari mula sa pananaw ng pananalig ay attitude na kalugod-lugod sa Diyos. Ikatlo, may kaugnayan ang pagtatanong ni Maria sa kanyang kahandaang kumilos agad para makipagtulungan sa Diyos kung sakaling mayroon siyang dapat gawin para isakatuparan ang plano ng Diyos. Ipinakita ng kanyang pagtugon ang kahandaang isagawa ang kanyang pakikibahagi sa misyon ng Diyos.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of St. Paul, doing all for the gospel.